Sobrang pagkain ng matataba at iba pang unhealthy food, sobrang pag-inom ng gamot, at sobrang pag-inom ng alak. Kamusta na kaya ang atay mo? Kapag unhealthy ang iyong lifestyle at eating habits, baka unhealthy rin ang liver mo. With proper diet, exercise, and the right nutrients, magiging happy ang liver mo. At samahan mo pa ng Silymarin. Ang Silymarin ay matatagpuan sa LiverMarin. Ang LiverMarin ay may 250 mg plus 100 mg ng sodium ascorbate para sa proteksyon ng immune system. Liver mo, sagot mo!
Made by ATC Healthcare, your trusted life ally.
Mahalagang paalala, ang LiverMarin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Magpunta naman tayo dito sa ating atay naman. Ayan. Dok, una sa lahat, sa mga hindi nakakaalam at hindi pinahahalagahan <laughs> itong ating atay, ano ba ang pinaka-function ng atay sa ating katawan, Dok?
Napakarami, no? Ito nga, eh, is adjudged as one of the hardest working organs sa ating katawan, ano?
Ayan, pinakamasipag, laging may ginagawa.
Marami siyang, napakarami niya, mga daan-daang function ito. Ngunit ang pinakasikat sa lahat is yung i-detoxify niya yung lahat ng ating kinakain at iniinom, no? Kaya nga, constantly nagkakaroon ng insult dito sa ating liver. Yun nga lang, ang maganda rito, the liver is the fastest regenerating organ in the body. Kaya kahit na doon dumadaan yung mga harmful substances na dinodetoxify niya, masira man siya, nagre-regenerate kaagad, no? Ngunit dumarating ka talaga sa punto na magkakaproblema ito, no? Pag naabot niya yung kanyang threshold, tuloy-tuloy ang problema.
Okay. Pero Dok, ano ba yung mga kailangan alalahanin o kailangan nating gawin? Dahil sabi nga, itong atay natin, yun yung pinaka-hardest working organs in our body. So sabi nga, di ba Dok, pag lahat ng kinakain mo, lahat ng inaamoy mo, dumadaan sa atay. Tama po ba, Dok?
Yes.
So may mga kailangan tayong gawin para mapanatili pong healthy ang ating liver. Dok, ano ba yung mga unang dapat nating alalahanin para huwag magkaroon ng problema ang ating atay?
Well, of course, ano, ang pinakabuod nito, kinakailangan magkaroon tayo ng healthy living. At pag sinabi mong healthy living, syempre, iiwasan mo ang isa sa mga pinakamatinding bisyo natin. Ano?
Ayan.
Kagaya ng pag-inom ng alak.
Gawin sa ating atay yung inom ka ng inom, yung bisyo mo, sobra-sobra, hindi ka natutulog ng tama, naninigarilyo ka, hindi ka kumakain ng healthy. Ano ba yung mga komplikasyon o maaaring maging sakit ng ating atay?
Well, first off, kapag pinabayaan mo, ang first stage niya, magkakaroon tayo ng fatty liver. Whether non-alcoholic or alcoholic fatty liver, doon siya magsisimula. Pagka inabuso mo pa rin siya at dumating ka sa punto na talaga naghina ang iyong resistensya, nagkakaproblema na talaga ito, nagpo-progress siya. Maaring magkaroon ka ng hepatitis. Maaring dumating ka sa punto na magkaroon ka ng liver cirrhosis. Yun na ang pinaka-endpoint nun. Eventually, nasira na yung liver, beyond repair.
Ayan. So, sa lahat po na nakikinig sa atin, so, Doc, yun sabi mo kanina, iwasan yung bisyo. So, kailangan stop yung pag-inom, stop yung paninigarilyo. Ano pa, Doc, yung mga kailangan gawin?
Kinakailangan mo rin, ano, pagka halimbawa, ang iyong diet hanggat maaari, go natural ka dyan, ano? Organic, pero alam naman natin na mahirap na ngayon ang organic. Pero hanggat maaari, if we will get a chance to eat organic food, especially mga vegetables, mas maganda. And at the same time, huwag din nating pababayaan ang ating liver sa pamamagitan ng pag-inom ng mga magagandang health food supplement na kasama na doon ang ating LiverMarin.
Okay, LiverMarin, Doc. Ano ba ang meron sa LiverMarin na makakatulong sa pagprotekta sa ating mga atay sa iba't ibang klase ng sakit?
Ang LiverMarin ay mayroong dalawang active ingredient. No? Ang una ay ang milk thistle at pangalawa, yung sodium ascorbate. Ano ba yung milk thistle na sinasabi?
Oo, Doc.
Itong milk thistle na ito, may mga flavonoids na ito na kapag ito ay tinake mo sa iyong, pag ito ay nasa loob ng iyong katawan, ano? Tinake mo siya, nagse-separate siya into two main components, yung tinatawag natin na silidianin at silicristin. And then, mga inactive metabolites pa ito. Pag nasa loob ng iyong katawan, magsasama siya to form an active metabolite na tinatawag nating silymarin.
Silymarin. Anong ginagawa nitong silymarin, Doc, para makatulong sa ating atay?
Okay, ang silymarin ay meron siyang antioxidant action, ano?
Okay.
Na pagka na-expose ang ating atay dito, kino-coat niya yung individual liver cells. At yung mga healthy liver cells ay pinoproteksyonan niya na hindi siya ma-damage. At yung mga dati na mga may damage na liver cells ay kino-coat niya rin ito upang hindi na mag-progress yung damage. At kung minsan ay inaayudahan niya ito or tinutulungan niya, kasi di ba kapag ka medyo may depression na yung mga liver cells, parang hirap na siya mag-function.
Yes.
Pagka nandoon ang silymarin at na-coat na yung mga individual liver cells na ito, to such a point, ino-augment niya yung extent ng functioning nitong damaged liver cells na ito. At the same time, meron sodium ascorbate, di ba? Alam naman natin, ascorbate, ascorbic acid, vitamin C. So, isa sa mga pinaka-potent na antioxidant ito na tumutulong upang i-boost ang ating immune system. And at the same time, itong LiverMarin naman ay minamanage niya yung ating liver function. Kaya kapag ka nagpa-SGOT, SGPT ka, maganda yung results mo sa laboratory.
Okay. At syempre, makakaiwas tayo yung sinasabi mo, Doc, yung fatty liver, yung liver cirrhosis na nakakatakot. Dahil sabi mo nga, Doc, sa mga previous discussion, mahirap ma-detect yung mga ganitong klaseng sakit, diba? So, as early as possible, alagaan po natin ang ating atay. Sabi nga ni Doc, ito yung isa sa mga hardest working organs in our body. So, dapat doble ingat din tayo sa pagpapalusog ng ating atay. Kasabay po ng proper diet and exercise, sabayan po ng pag-inom ng LiverMarin. And again po, LiverMarin po ay mabibili po sa lahat ng Mercury Drug Stores and leading drugstores nationwide. Hatid po sa inyo ng ATC Healthcare. Sa inyo pong mga katanungan ngayong gabi at sa mga gusto pong magtanong after the discussion for our program, pwede po kayong mag-text sa Smart number ng ATC Healthcare, 0909-333-3333, at sa Globe number nila, 0917-562-3333 din po. At sa kanila pong landline na pwede kayong tumawag from 9 a.m. to 6 p.m. ng Monday to Saturday, 805-5888 at 403-5888. Yan po ang kanilang mga numero. At magbabalik po ang ating programang Lunas Extension pagkatapos lamang po ng ilang pala.